Mahirap po talaga. Mahirap turuan ang walang alam at walang balak umalam. Mahirap din buksan ang mata ng bulag at nagbubulag-bulagan.
Welcome back to my channel. Welcome back to Marisol Templo Talks. Subscribe, like, and share this video and comment down your opinions and thoughts about this topic for today.
VP also expressed frustration po over the San Juanico Bridge being promoted as a tourist spot. Hindi daw po ito dapat tourist spot. How does Malacanang respond to this? Thank you po.
May kasabihan nga tayo, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan, hindi talaga malalaman ang katotohanan. Nakakalungkot po. Mahirap po talaga. Mahirap turuan ang walang alam at walang balak umalam. Mahirap din buksan ang mata ng bulag at nagbubulag-bulagan.
Yung mga sistema niya, alam nyo, hindi na pang seryosong tao eh. Yung parang, paano na lang siya, pa-joke-joke sa kanya ang lahat, kahit alam niyang mali. Gumagawa talaga siya ng paraan na i-brainwash yung mga supporters niya. Nakadalasan kasi, huwag niyo po akong mamasamain na, huwag niyo pong mamasamain, huwag kayong magagalit. Kadalasan kasi sa mga kaya niyang i-brainwash, yung mga hindi naman talaga gaanong nakapag-research, yung hindi gaanong maalam, yung nagtitiwala lang sa kung anong sinabi sa kanila na hindi pinapairal yung katalinuhan na mayroon sila. Naniniwala na lang basta na hindi mo na inaalam ang buong katotohanan. Di po ba? Wake up na kayo! Yan ba ang gusto niyo maging presidente at pinuno ng ating bansa? Yung hindi maayos ang pananalita at takbo ng pag-iisip? Iyan po ba? This is just my opinion, ha? My honest opinion and take about the situation ni VP Sara. Kasi talagang hindi na, kahit sinong titingin, mayroon siyang mental and psychological defect. Hindi siya maayos eh. Biruin nyo ha, ito pa. Talaga namang mahirap turuan ang walang alam at walang balak umalam. Kasi yun nga, naka ano na sa isip niya at puso niya na sirain talaga, sirain ang administrasyong ito ni PBBM at sirain ang Pilipinas. Bakit? Yan ang gusto niyong maging presidente, yung sinisira ang Pilipinas at Hindi niya gustong maging, pinupulaan niya yung San Juanico Bridge na project noon ni dating Pangulong Marcos, ano po, yung tatay ni PBBM, na pinagdugtong ang Leyte at Samar. Na yung kagandahan nitong tulay na ito ng San Juanico Bridge ay pilit na dinededma at pinupulaan ni VP Sara. At anong itinataas niya? China. Ikinumpare pa niya sa, di ba, yung Wall of China. Ikinumpare niya doon. Alam ko yung iba sa inyo nakapanood ng mga pinagsasabi ni VP Sara sa interview sa kanya doon sa Australia, yung dinaluhan niyang free Duterte rally. Kung ano-anong pinagsasabi niya, nakakalungkot at nakakahiya yung pinagsasabi niya kung naiintindihan niya ang sarili niya at kung nag-iisip yung mga followers and supporters niya. Wake up na po, maling-mali nang ginagawa ni VP Sara. Tama ba yun na siraan niya ang ating bansa at iangat niya ang China kaysa sa Pilipinas? O di ba parang sinabi niya na gusto niya talagang maging tuta ng China at tulad ng sinabi ng tatay niya na gagawing probinsya na lang ng China ang Pilipinas. So talaga makikita natin sa base sa mga pananalita niya, no, na may mga, sa aking opinion lang po ha, sa aking pananaw at sa aking naabot isipin, ano, na talagang mayroon silang usapan noon at ang China at Pilipinas sa panahon ni Duterte, ano po, ni FPRRD, na may usapan talaga sila kasama si Sara, no, na something will be for their benefit. I believe so, ha? That's just my opinion. Kaya ganun na lang kagusto niya na yung China ay masakop ang Pilipinas. At ganun na lang siya ka-disappointed ngayon na hindi nangyari yung gusto niyang mangyari. At hindi sila nanalo kay PBBM kasi hindi nagpahawak sa kanila sa leeg. Ano? So, yan yung disappointment niya, frustration niya. Yan kung bakit siya galit na galit at gusto nang i-overthrow ang government at siya ang mamuno na. Diba? Yan ang gusto niyang mangyari. Gusto niyang hawakan noon yung pambansang lakas ng Pilipinas. Diba? Itinanggihan siya ni PBBM. Kasi alam naman po natin na pag mahawakan niya ang Armed Forces of the Philippines as chief or leader, di ba? So, hawak niya. Madali lang sa kanya patalsikin o gumawa ng masama laban sa gobyerno. Eh kaso mas matalino si PBBM sa kanila. O hindi sila umubra. Di ba? God is good kasi Hindi talaga papayag ang Panginoon na tayo basta-basta na lang paikot-ikutin at pagsamantalahan ng mga politikong gusto lang ay ang sariling kapakanan. Ano po? Nasusulat sa banal na aklat at saka sa gobyerno mismo natin, sa ating saligang batas, na dapat irespeto ang otoridad. Irespeto natin ang itinakdang otoridad ng ating bansa pagkat yan ay bigay ng Panginoon at siya talaga ang nagtakda kung sino ang taong dapat mamuno sa atin. Kaya ako ay pro-government kasi yun ang tama at yun ang dapat. At wala namang tayong nakikitang ginagawang masama ng pamumuno ni PBBM, di ba? Puro lang accusation pero walang solid and valid na ebidensya. Puro lang talaga paninira. Ngayon, kung mayroon kayong ebidensya at talaga namang sa tingin nyo, naniniwalaan nyo, mga paninira nila, edi ipakita nyo na mayroon kayong ebidensya. Eh wala nga kayong makita at makuha kasi alam naman po natin paninira lamang. Ano po? At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please don't forget to subscribe, like, and share. And before we end this video, of course, just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. And see you in my next vlog. Thank you so much for watching. I love you all.